Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga may ikatatalo na 46 na negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:35 ng gabi may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink dahil kamalasan para ikatatalo mo ang maibibigay sa iyo.
Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:05 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:55 ng hapon may ikatatalo na 45 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng gabi may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka lang sa player na mahilig magsalita, ng pagyayabang siya ang kukuha ng oras mong swerte.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9 ng umaga may ikatatalo na 58 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:55 ng umaga may ikatatalo na 48 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi may ikatatalo na 58 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, dahil magbibigay sa iyo para ikaw ay matalo.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:55 ng umaga may ikatatalo na 52 minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 55 na minutong negatibo. Sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga may ikatatalo na 57 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na salita, ng salita, ng kay abangan, dahil kukuhanan ka ng oras na swerte.
Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8:05 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng gabi, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Ang dapat mong iwasan ay kulay gold dahil ikakatalo ang kayang maibibigay sa iyo.
Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga, may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Iwasan mo magbigay ng pera para magbalato, dahil kukuhanan ka ng oras na swerte at kulay pula. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga, may ikatatalo na 57 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green dahil kamalasan sa iyo ang kayang maibibigay.
Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil mamalasin ka kagad para matalo. Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:45 ng umaga, may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng gabi, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na dilaw para walang makakuha sa iyo ng oras mong buenas. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, dahil kamalasan para sa iyo na matalo.
Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:45 ng umaga, may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Magbibigay sa iyo ng kamalasan ay kulay gold at player na malalaki ang tainga.